Good morning po. Ayan, ihahatid ko po si Jetjet today. Ayan, nag-aaral po siya sa Boton Elementary School. Good morning, Jetjet. Saan ka punta? Na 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 na. Oh, dali na, punta ka na doon. Hindi tayo dyan sa kotse sasakay. Oh, hindi dyan. Ba? Oh, may ano ah. Oh, excited siya oh. Masaya ka ngayon na ka. Ako maghahatid sa kanya sa school. Ready na? Pasok na sa loob, Jet.
Diyan ka na lang. Ay, baka madumi ang damit mo.
Jet, pasok na sa loob, please. Yung I D mo.
Ay.
Mamaya na lang.
Ano?
Dito.
Mm, dali na, go na tayo. Hatid na namin si Jetjet. Gumawa ka ba ng assignment, nak?
Yeah.
Jet? Gumawa ka ng assignment? Hmm?
Pa-check mo yung assignment mo dyan, ah.
Pasok ka na, Jet.
Nahiya daw siya.
Kiss na muna, nak. Saan ka umaakyat laging hagdan dyan?
Ayan, sir. Ano yung teacher mo?
Diyan ka lagi?
Ah. Ha? Tanggalin ko to? Hindi kasi daw kasi.
Magchechinelas naman pala, eh, ba't pa nagsapatos?
Bawal kasi nakaano.
O, go inside ka na, dali.
Yung ano mo, water.
Jet, ten plus ten. ten plus ten equals ten plus ten.
Hindi niya alam.
Hindi niya alam.
Eto.
Ito? Ikaw ba si Et E? Ah, et, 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 o? Oh, ayan. <laughs> Yung gawa mo na. Walang star. Ah. Ah? Ayan guys, naghintay lang ako dito sa labas. Nandun sila sa loob ng school. So, matutulog muna ako. Magme-merienda muna kami kasi alam mo naman si Jet Jet, naiwan na namin.
Merian.
Merienda otap.
Oh.
Ayan, dalawa pa tayo kasi naghahatid. Tapos, hintay namin. Oo. Ito kami, nasa labas kami ng botón kasi ayaw magpaiwan ni Jet Jet. Ngayon nasa loob na siya ng room. Merienda muna kaya tayo. Recess muna kaya tayo. Otap na lang, Joy. Alright. So, dito kami sa Boton Elementary School. Kasi dito po nag-kindergarten si Jet Jet.
Your pen.
Wow, may five hundred. Nagbayad na siyang tuition?
Walang tuition dito.
Ah, wala pa tuition dito? Ba't kami nung...
Libre, kaya ganun lang din.
Ba't kami nung ano may tuition? Bili ka na ng merienda natin.
Bukol ko muna ako. Nice.
Dahil kanina pa tayo dito alas siyete.
Naligo naman ako pero ba't nice? <laughs> Ganun ba talaga? Basta may utang ako sa'yo six. Pork po yan.
Mang.
Ay, pero lima, lima bente?
<laughs> Hindi ka na lang nagba.
Pwede na, ganun na pala yung tindahan, lima bente, no? Try naman natin.
Sige.
Yung siomai na iba.
Lima bente. Kasi pusa <laughs> yan naman. Sarap. Ayan, magkano yan? For only
fifteen pesos.
fifteen pesos, meron ka ng
Gerber.
<laughs>
Sama.
kasama balat.
Uy.
fifteen pesos.
Una pa lang, sunog na.
Nadulok pala kaya fifteen. <laughs> Ah, hindi naman. Yung gilid lang.
Ang gastos natin pagka araw-araw lang ito. Tapos hindi ka magbabayad ng tuition kasi libre na.
Libre nga yung tuition pero yung paghatid sundo, araw-araw.
Yung araw-araw, yun nandito tayo sa ano.
Tapos na yung gas mo.
Gas, tapos sarado ka ng tindahan.
<laughs> Mabubuhay ba tayo nun?
Mm-mm.
Okay na. Sarap. For only fifteen pesos.
Hati na lang tayo. Tindahan.
O, lumagpas ka na.
Konti pa.
<laughs> Kailangan pantay. O, lumagpas ka na.
Antay lang. Hmm.
Nabulunan mo na ang tubig.
Ang tubig? Doon na tayo sa loob ng school. May tubig dun.
Sa C R.
Hmm?
Oh. Laki.
Hmm. Anong oras babalikan si jetjet sa loob?
ten. Kasi pag ngayon, uuwi na yun.
Ba't di tayo pwedeng umuwi muna? Di ba na muna umuwi? Hintayin na natin. Ah, sabi ko Mountain Dew.
Wala.
Bakit food color? Ano to?
Blueberry.
Food color?
<laughs> Blue lemonade.
Lemonade.
Mm-mm.
Sabi ko Mountain Dew eh. Magkano to?
Lima.
Pwede na. Lima lang naman pala. Nakaka-diabetes. Ano ba yan, Joy? Dapat pwede na sa five pesos. Anong tawag dito? Blue lemonade?
Yeah.
Huwag pumalikot dito ha. Gano'n lang. Tayo natin.
Hinahanap niya ako.
Dito kami sa labas. Tinataguan namin si Jetjet. Nandito kami sa labas. Ay, wala.
Ay.
Ayun na. Umiyak. <laughs> Okay. Oh, pila, pila po dito. Ay, no, no, yan, yan. No, no po. No, no. No, no po yan. Hindi po, kala ko po. Kaya kaya nag-share po sa kanya ng pagkain. Ay, ha?
Jet. Sige, kain na. Jet. Jet.
Ay, ano po yun?
Thank you po, Mami. <laughs> Thank you po.
Ay, hindi, oh, may tubig po. Wait lang po. Wait lang. Upo lang muna po. Ay, thank you po. Ay, ako na lang po. Ako na lang nasa
Dali.
Papunta na sa tricycle. Doon na ta. Doon tayo sa, sa tricycle. Doon, doon, doon. Doon sa tricycle natin. Hmm. Jet na paano? Ano, napagod ka ba sa school? Ano natutunan mo? O, akit na ikaw. Uwian na po ni Jet Jet. May libre silang re- merienda. Jet.
Oo.
Ayan na.
Nalagyan yung ano mo.
Finally, pauwi na po kami. Ang hirap magbantay kay Jet Jet. Oh, bye-bye na po. Thank you po. God bless.